Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundo ng agham at kalikasan, may mga nilalang na tila kathang-isip ngunit totoo pala sa likod ng mga eksperimento at hindi inaasahang pagsasanib. Kaya mula sa kabayong may guhit na may dugong zebra at kabayo sa number 10 hanggang sa cat-dog chimera na nag-ugat mula sa dalawang embryo ng magkaibang hayop sa number 1, ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang hybrid animals na hindi mo aakalaing umiral talaga. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin! Number 10, Kabayong may guhit. Isang hayop na tila galing sa isang kwento ng alamat, ang Zorse, isang kakaibang nilalang na bunga ng pagsasama ng zebra at kabayo. Ang kanilang katawan ay kahalintulad ng kabayo, ngunit may mga guhit na kinuha sa zebra. Sa unang tingin pa lang ay mapapahanga ka na sa kanilang kaanyuan, isang tunay na kombinasyong hindi inaasahan ng kalikasan. Ang stripe pattern nila ay tumatagos mula leeg hanggang paa, isang indikasyong may dugong ligaw na dumadaloy sa kanilang sistema. Ngunit hindi lang sa itsura kapansin-pansin ang Zorse. Taglay nila ang tibay at lakas ng kabayo, ngunit dala rin nila ang pagiging mailap ng zebra, kaya't hindi ito basta-basta napapaamo ng sinuman. Sa mga pagsusuri ng mga siyentipiko, lumalabas na sa mga endurance tests ay mas mataas ang performance ng Zorse kumpara sa alinman sa kanilang mga magulang. Talagang kahanga-hanga ang kombinasyong ito na parang pinili mismo ng kalikasan upang ipakita kung paano maaaring pagsamahin ang dalawang magkaibang mundo. Number 9, Polar na Kaibigan. Sa gitna ng mabilis na pagbabago ng klima, may isang hybrid na lumitaw na ikinagulat ng mga siyentipiko, ang Pizzly Bear. Ito ay bunga ng pagsasama ng polar bear at grizzly bear. Sa unang tingin, para lang itong mas maputing grizzly o mas kayumangging polar. Ngunit sa likod ng anyo nito ay nakatago ang isang mahalagang mensahe tungkol sa pagbabago ng mundo. Sila ay mas sosyal kaysa polar bear at mas masigla kaysa sa ordinaryong grizzly. Ang Pizzly Bear ay hindi gawa ng tao, kundi likha ng kalikasan mismo bilang tugon sa nagbabagong paligid. Habang patuloy na naglalakbay ang polar bear patimog dahil sa pagkatunaw ng yelo sa Arctic, nagtatagpo sila ng mga grizzly bear. At dito nagsimula ang kanilang lahi. Ang resulta, isang hayop na may kakayahang mabuhay sa parehong malamig at medyo maiinit na klima. Ang kanilang pag-iral ay tila babala mula sa kalikasan na may malalalim na pagbabagong nagaganap sa ating kapaligiran.
Number 8. Misteryosong nilalang dagat. Sa kalaliman ng karagatan, may isang hybrid na halos hindi kapani-paniwala, ang wolphin. Isang nilalang na bunga ng pagsasama ng false killer whale at bottlenose dolphin. Ang kanyang hitsura ay isang nakalilitong timpla ng dalawang magkaibang anyo na parang isang nilikhang hindi dapat umiral. Ngunit totoo ito at mas lalo pa itong naging kamangha-mangha nang matuklasan ng mga siyentipiko na taglay nito ang katalinuhan ng dolphin at ang lakas ng whale. Hindi mo aakalaing posible ito. Ngunit ang wolphin ay tunay na nabubuhay at kadalasang nasa mga marine park. Sa laki at bilis nito, pati na rin sa taglay na kakayahang matuto, naging paksa ito ng malalimang pag-aaral ng mga marine biologists. Para itong hayop mula sa hinaharap na ipinanganak sa kasalukuyan, isang patunay na kahit sa ilalim ng dagat, may mga lihim pang hindi natin lubusang nauunawaan. Number 7. Bangis ng dalawang pusa. Isang halimaw sa ganda at lakas ang Jaglion, isang hybrid na resulta ng pagsasama ng lalaking jaguar at babaeng leon. Ang kanilang katawan ay nagtataglay ng matipunong tindig ng leon at ang makakapal na batik-batik na balahibo ng jaguar. Isang tingin pa lang ay masasabi mong hindi ito basta-basta hayop, kundi isang kahanga-hangang resulta ng bihirang pagsasanib ng dalawang mabangis na nilalang mula sa magkaibang mundo. Karaniwan silang ipinapanganak sa mga zoo o wildlife sanctuary dahil hindi sila natural na nagkakasalubong sa ligaw. Ngunit ang taglay ng mga jaglion mula sa kanilang kakayahang umakyat tulad ng jaguar hanggang sa karismang hatid ng isang leon ay tunay na pambihira. Sila ay simbolo ng potensyal ng kalikasan na lumikha ng bago at kakaibang nilalang kung bibigyan lamang ng tamang pagkakataon. Number 6. Isdang may ngiti. Sa mundo ng mga aquarium, isa sa pinakakakaibang hybrid na nabuo ng tao ay ang blood parrot cichlid. Ang matingkad nitong kulay orange at bilog na katawan na may bibig na parang loro ay agad na humuhuli ng pansin. Ngunit sa likod ng kanyang kaakit-akit na anyo ay may kontrobersiyang dala. Bunga ito ng pinaghalong iba't ibang uri ng cichlid fish, partikular na para sa ornamental na layunin.
Bagamat maraming fish lovers ang naaalim sa kanilang itsura, hindi lahat ay sang-ayon sa paglikha ng ganitong uri ng hayop. Dahil sa kakaibang hugis ng bibig nila, nagkakaroon sila ng problema sa pagkain. Marami ang nagtatanong kung patas bang lumikha ng hayop na maganda nga sa paningin, pero nahihirapan naman sa pang-araw-araw na pamumuhay. Isa itong paalala na sa tuwing gumagawa tayo ng bago, dapat laging isaalang-alang ang kapakanan ng mismong nilalang. Number 5. Lakas ng dalawa. Sa mga bukirin ng North America, may isang hayop na nagpapakita ng pagsasanib ng kapangyarihan, ang beefalo. Isa itong hybrid na pinagsamang American bison at domestic cattle at nilikha upang pagsamahin ang tibay ng bison at ang pagiging produktibo ng baka. Ang resulta ay isang hayop na hindi lang matibay sa lamig o init, kundi may mataas ding kalidad ng karne. Bunga ito ng eksperimento ng mga magsasaka upang makalikha ng hayop na makakayanan ang malupit na klima at makakapagbigay ng malaking ani. Sa kanyang pisikal na anyo, makikita ang matipunong katawan ng bison, ngunit mas maamo ito at mas madaling alagaan gaya ng baka. Isa itong patunay na kahit sa larangan ng agrikultura, may mga posibilidad pa ring pinapanday gamit ang agham at kaalaman mula sa kalikasan. Number 4. Lobot Asong Taglay. Sa kagubatan ng North America, isang hindi inaasahang nilalang ang unti-unting lumilitaw, ang coywolf. Bunga ng pagsasanib ng coyote at wolf, ang hybrid na ito ay nagtataglay ng liksi at talinong taglay ng coyote at ang lakas at pagiging panlipunan ng lobo. Sa paningin ng maraming eksperto, isa itong natural na tugon ng kalikasan sa pagbabago ng kapaligiran. Ang coywolf ay may abilidad na mamuhay sa parehong kagubatan at urbanong lugar, isang katangiang bihira sa ibang hayop. Sa laki, hitsura at asal, makikita mo agad ang kakaibang timpla ng dalawang species. Habang tuloy ang urbanisasyon at pagliit ng natural na tahanan ng mga hayop, mas marami pa tayong maaaring masaksihan na ganitong klase ng pagsasanib sa hinaharap. Isa itong paalala ng matinding adaptability ng kalikasan. Number 3. Itik na hybrid. Sa mundo ng mga palaisdaan, ang Mallard duck ay isang kilalang pangalan sa mga nag-aalaga ng hayop para sa produksyon ng karne. Bunga ng pagsasama ng mallard duck at Muscovy duck, ang hybrid na ito ay mas malaki, mas mabigat, at mas mabilis lumaki kumpara sa kanyang mga magulang. Kaya naman, ito ang paborito ng maraming magsasakang nais ng mataas na kita at ani. Ngunit tulad ng ibang hybrid, ang mallard ay sterile. Hindi na ito maaaring paramihin pa sa natural na paraan.
Kaya't bawat isa sa kanila ay kailangang likhain sa pamamagitan ng manual na pag-aalaga. Sa kabila nito, nananatili silang patok sa mga bukirin dahil sa kanilang katahimikan at pagiging hindi agresibo. Ang mulard ay patunay na may mga hybrid na hindi lang para sa siyensya, kundi para rin sa kabuhayan ng tao. Number 2. Pusang may pusong aso. Ang Savannah Cat ay isang hybrid na tila isinilang mula sa imahinasyon ng isang manunulat ng pantasya. Bunga ng pagsasanib ng wild African serval at domestic cat, ang pusa na ito ay nagtataglay ng malalepordong itsura at kasinlambing ng alagang bahay. Sa unang tingin, mapagkakamalan mo itong isang mabangis na hayop mula sa kagubatan. Pero sa totoo lang, ito'y mahilig maglaro at magpakita ng debosyon sa kanyang amo. Bukod sa kanilang kakaibang ganda, kilala rin ang Savannah Cat sa katalinuhan at sobrang enerhiya. Kailangan nila ng sapat na aktibidad at mental stimulation para manatiling masaya at malusog. Ngunit dahil sa kanilang bahagi ng pagiging wild animal, hindi ito para sa lahat. Isa itong hayop na dapat alagaan ng may sapat na kaalaman, pasensya at pagmamahal. Isang tunay na alagang may halong ligaw na espiritu. Number 1. Hindi paniwalaang nilalang. Ang cat-dog chimera ay isang hayop na halos imposible, pero may mga ulat na nagpapatunay na maaari itong umiral. Hindi ito normal na hybrid kundi isang chimera, isang nilalang na nabuo mula sa pagsanib ng dalawang embryo mula sa magkaibang species, pusa at aso. Sa ilalim ng mikroskopyo, may taglay itong cells ng parehong hayop. Kaya naman imposible itong i-classify ng madali. Ang ganitong klaseng pagsasanib ay bihirang-bihira at kadalasang nangyayari sa mga laboratorio o dahil sa natural na mutation. Habang ang iba ay tinuturing itong biro ng siyensya, marami ring eksperto ang seryosong pinag-aaralan ang posibilidad ng ganitong pagbuo. Isa itong paalala na kahit gaano nating kabisado ang siyensya, may mga pagkakataon na ang kalikasan ay mas misteryoso at mas makapangyarihan kaysa sa ating inaakala.